So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. Ayan, so uh, andito ulit ako. Medyo matagal tayong nawala mga kamanok. Ano, this is Linyada ng Mamay. So at this moment of time, uh, namiss ko yung gumawa ng ganitong content kasi uh, ang daming nagre-request ngayon sa ating uh, community na mag-upload daw ulit ako ng mga tips o mga bagay na na supplements na po pwedeng ibigay sa ating mga alagang mga manok. Baka daw po kasi meron tayong uh, nalalaman na na madalang, okay, madalang nating mapanood sa social media na po pwede daw nating ma-share sa inyo. Okay, so dahil yan ang gusto nyo, uh, yan ang ating gagawin ngayon dito sa ating video. Okay, so dahil ngayon po is sa breeding season na ulit, so ituturo ko po sa inyo yung uh, isang bitamina na po pwede nyo pong ibigay sa inyong mga alagang sisiw. Especially sa inyo ring mga alagang mga tandang, sa inyong mga alagang mga manok. From day old up to three months old, from three months old up to uh, one year and up. Okay? So napakaganda nitong ating pag-uusapan ngayong araw na to o ngayong gabing ito. Ito po yun sila, ano. So ito yung ating pag uh, tatalakayan mamaya. Okay? So anyway mga kamanok, uh, kung gusto niyo po yung ganitong klase ng video na aking isineshare dito. So uh, simula ngayon, mag-upload na ulit ako ng mga uh, review, okay, sa ating mga vitamins pagdating sa ating mga alagang mga manok. Kung alin ba ang magandang ibigay, ano bang po pwedeng maidulot nito sa ating mga manok, ano ba ang maganda at saka hindi magandang po pwedeng uh, uh, makuha ng ating mga manok sa mga suplemento. So yan po ang ating pag-uusapan. Okay? So mga kamanok, at this moment of time, isa lang hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga usaping manok, mga chicken talk na kagaya nito. Okay, kung napindot nyo na yung subscribe button, maraming salamat. So mga kamanok, uh, narinig nyo po, narinig nyo na po ba yung uh, tinatawag na Probo Chicks? Ayan. So, ito napakadalang nitong uh, may content, okay, sa mga social media. Well, napakaganda po nito pagdating sa ating mga alaga, especially sa ating mga alagang mga sisiw. Okay, yung iba dito hindi nagbabakuna. Uh, siguro karamihan sa inyo hindi nagbabakuna. So, I, I advise na bigyan nyo po sila ng Probo Chick mga kamanok. Especially yung day old ninyo, up to three months of age. Mahalaga po nang bigyan nyo sila ng Probo Chicks. Bakit po? Ano po ba ito? Sasabihin naman ng iba, ano ba yan? Bakit kailangan namin gamitin yan? Eh, okay na naman yung aming ginagamit na sistema pagdating sa pagpapalaki ng ating mga sisiw o ng kanilang mga sisiw. Well, pinapakilala ko po sa inyo ang Probo Chicks. Ano po ang meron dito kung bakit ipinakikilala ko sa inyo? Ito po ay good bacteria. Okay? Ito po ay good bacteria, fungi, and uh, ano nga ba to? Fungi and, well, hanapin ko muna ha.
Kalimutan ko eh. Uh, fungi and yeast. Okay? Yeast and fungi, sila po isa mga good bacteria na tumutulong sa magandang sistema ng inyong mga manok. Okay? So, meron po kasi itong uh, twenty-five live strain of good bacteria. twenty-five na uri po ng bakterya na po pwedeng makatulong sa sistema ng inyong mga sisiw, ng inyong mga manok from day old up to three months of age. Napakaganda nito mga kamanok. Wala po, wala pong sinabi yung ibang mga bitamina dyan sa merkado. Okay? Sa dami ng good bacteria na meron nito. Bakit po ito para sa sisiw? So, kailangan po ng mga sisiw ng napakaraming good bacteria upang hindi sila dapuan ng sakit. Okay? Kasi po mga kamanok, ang ating mga sisiw, prone sila sa pagkakasakit. Konting dapo ng sakit, ng gumboro, ng N C D, uh, ng fowl pox, madali silang mag-abroad. Okay? Madali silang mag-evaporate. Kaya kailangan nila ng good bacteria para sa kanilang protection kahit sila ay walang bakuna. Na-try ko po ito mga kamanok sa aking mga alagang sisiw noong last season, nung off-season breeding ko, tinry ko po ito. Hindi ako nag-vaccine at ito lang ang aking ibinigay sa kanila. Okay? Umaga at hapon binibigyan ko po sila five days in a week. Alright? So yun, yun yung aking pagbibigay sa kanila neto. At nakita ko, lumaki sila, lumusog sila, at hindi sila nagkasakit. Okay? Ni minsan. Okay? So nagbibigay lang ako sa kanila ng uh, antibiotic kapag ka sila ay nauulanan. Okay? So yun lang. Nagbibigay lang ako doon ng antibiotic kapag ka sila is nauulanan. Pero the rest, ito na po yung ibinibigay ko. So napakaganda nito sa ating mga alaga. Talaga na-absorb na absorb po nila yung vitamins na inyong ibinibigay. Kasi nga po napakasisigla nila. Yung kanilang uh, gut, ang bilis, ang bilis po nilang uh, tumunaw ng pagkain. Kaya ang bilis po nilang lumaki. Okay, kasi po ang isang manok, ang isang sisiw, kapag ka sila is hindi, hindi nagkakasakit o hindi sila nakakaramdam ng, ng uh, sakit, dire-diretso po yung kanilang paglaki. Ang bilis po ng kanilang paglaki. Compare po dun sa mga sisiw na dumaan sakit, iisipin nyo yung kanilang two months old, parang one month old pa lamang eh kapag ka nagkasakit. Pero kapag ka ang ipong manok ay hindi nagkasakit sa tulong nitong Probochick na to, yung one, one month old, iisipin mo two months old na agad sila sa sobrang lalaki nila at sobrang healthy. Okay? So, paano ba ang paggamit nito? Tatanungin ng iba, paano ba paggamit niyan? Mga kamanok, may oras po ang pagbibigay nito. From six A M, six ng umaga hanggang nine A M lang po. Okay, after nun, palit na po ulit. Okay, hindi kayo po pwedeng magbigay sa alas diyes hanggang alas dose. Sobrang init. Nawawala po yung sustansya, yung nutrients nito. Kasi ito po ay good bacteria. Kailangan po medyo malamig lang po ang environment para talagang uh, yung uh, bacteria content nito is nandoon pa rin.
Okay, pwede po ito sa six A M to nine P M at pwede rin po ito sa three P M hanggang six P M. Yun po ang tamang paggamit. Eh, gano'n naman kamanok ang dami ng paghalo, paghahalo nito sa tubig. So, madali lang. Itong takip na to, punuin nyo lang po nitong laman nito. So, ihalo nyo po sa isang litro ng tubig. Okay na po yun mga kamanok. Okay? So, make sure yung tamang dami lang po na mauubos ng inyong mga sisiw. Okay? Para sa ganon, hindi po masayang umaaksaya yung tubig na inyong ibibigay na meron nito. Medyo pricey lang to mga kamanok. Medyo pricey. Parang two hundred fifty yata ang isang ganito. Pero napakaganda nito pagdating sa ating mga sisiw. Talagang, uh, uh, effective na effective sa kanilang, uh, digestion. Ang ganda nitong good bacteria na meron dito. Yung ba namang twenty-five strain live of good bacteria? Sino ba namang manok? At talagang malulungkot pagka ganun karami ang kanyang na-absorb na good bacteria dito sa Probo Chicks na to. Okay? So mga kamanok, sa mga gustong mag-try nito, punta lang kayo sa inyong Agrivet Supply. Mas maganda sa Pacifica o sa anumang malalaking, uh, Agrivet para sa ganun ay makatagpo kayo nito. Napakaganda nito mga kamanok. Alright? So next time, next topic, ito naman po ang ating pag-uusapan. Ito naman po is para sa ating mga tandang. Pero ito po ay sa susunod na topic na lamang para meron ta- tayong topic next video. Okay? So mga kamanok, bago ko po tapusin ang video ito, I just want only to, uh, tell to you na meron tayong, uh, uh, vitamina rin dito mga kamanok na natural talaga na po pwede nyong ibigay sa inyong mga manok pang maintenance. Okay? Kung kayo man is, uh, medyo low budget, nagtitipid kayo pagdating sa maintenance ng inyong mga manok. Ito po, wag, bakit hindi niyo po itry itong aming Herb Ox? Napakaganda nito, napakaraming vitamina at napakamura. All, all natural, kaya talagang wala kayong dapat, uh, ipag-alala na baka masobrahan. Herb Ox mga kamanok, natural, meron po itong four times calcium na makakatulong sa development ng inyong bone structure ng mga manok ninyo, ha? Hindi ninyo. At saka meron tong natural vitamin B twelve na talagang nakakapagpapula ng mukha ng inyong mga alaga dahil sa ganda po nito at po pwedeng maibigay nito sa inyong mga alaga. So magiging healthy, maganda ang blood circulation sa loob ng katawan ng inyong mga manok kaya mapupula ang kanilang mga mukha. At the same thing, okay? Ito po is natural. Kaya po uh, wala kayong dapat ipangamba. Sabihin ng iba, baka mamaya ma-overdose. Hindi po. All in natural po ito. Ito po ay uh, aming uh, hinanap pa sa kabundukan yung mga, uh, mga ingredients nito. Yung iba in-import pa namin kasi nauubusan tayo ng stock dito sa ating uh, uh, lugar. Okay? So ito po, Herbox mga kamanok, napakaganda niya, napakamura lang po. And ito mga kamanok, Ito yung bagong labas natin. Ang ganda rin po nito pagdating sa pagpapalaki ng ating mga alagang mga manok. Especially doon sa mga nagkasakit ng limber neck. Ayan. So, nakita ko dito, one time nagkaroon ako ng manok na nagkaroon ng limber neck. Akala ko uh, mag-a-abroad na yung manok, pero hindi pa rin talaga. At na, na, naka-recover siya sa stress. Okay, nung limber neck, kaya ako'y tuwang-tuwa. Napakaganda nito. Kung nakikita nyo na stress yung mga manok, nangihina, nalulungkot, bigyan nyo lamang po ng three to seven drops nito. Napakaganda nito pagdating sa inyong mga alaga. Talagang nare-restore niya. Nare-restore niya yung nawalang energy, yung nawalang uh, uh, electrolytes ng inyong mga manok. Okay, so ito po yung Herbolts natin. Ayan, napakaganda rin itong ibigay. thirty minutes bago. Okay, alam nyo na yon. So, sa mga gustong uh, umorder, pwede nyo po akong uh, tawagan or i-chat or i-text sa zero nine five five, six five three, seven zero five seven. Ayan mga kamanok. So ito po ang ating mga natural and herbal products na talagang napakaganda pagdating sa ating mga alagang mga manok. Alright? So kung nagustuhan nyo yung ganitong klase ng video, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga chicken talks natin ganito at napakarami pang mga video ang gusto kong i-share sa inyo tungkol sa pagmamanok, mga supplements, mga bitamina na maaaring ibigay sa inyong mga alaga, mga manok, natural. Okay? So hanggang sa muli mga kamanok, this is Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.